Ayan, dito na tayo sa Magsaysay. Pababa na itong karsada. Ayan. Magsaysay, San Jose.
Ay, ang lawak.
Ito yung ito yung pababa guys. Tapos makita mo yung taniman ng mga palay, kalawak-lawak. Yan guys. Ang lawak ng taniman ng San Jose. Ayan, slowly lang tayo.
Oh my God. May truck.
But sure. Slowly but surely.
Bagal lang siya kasi baka bumulusok siya.
Hmm.
Akala ko disyerto.
Yan guys, ah, ganda na.
Wow, grabe, oh.
Ganda na yung view dyan guys. Pinabangga yung mga yan, oh. Kasi yung iba walang preno.
Ah, eto. Kasi pababa.
Hmm. Dito naman pag umakyat ka, sobrang akyatin.
Oh my God. Ang ganda, oh. Yung malawak na yun, palayan yun?
Hmm.
Wow.
Palayan na yon.
Teneneng, pababa na tayo.
Yan guys. Sobrang ano dito, pababa.
Da
Pag akyatin naman, sobrang akyatin. Kaya ingat yung mga ano dito guys, mga dumadaang driver. Kailangan sure nila yung kanilang preno. Mahirap na. Kasi pababa.
May truck. <clears throat>
Pababang pababa.
Oh. Dahan-dahan mo sila.
Mahabang ano to guys, pababa.
Ay, Diyos me. Para tayo nagro-roller coaster.
Ayan, mahabang pababa ito. Para sure yung preno nyo dito guys.
Accident prone area.
Ayan.
Paakyat guys, mahirap yun paakyat. Sobrang akyatin. Ayan guys, nakababa rin tayo. Nandito na tayo sa San Jose
Lawak ng palayan, ha?
Occidental Mindoro guys. Yan guys. Natapos din natin yung pababa.
Welcome to San Jose.
Welcome to San Jose guys. Thank you for watching. Bye-bye!